Yo! What's up? Kamusta? So, bali ngayon, magpapalitan tayo ng battery sa ating Raider F I. So, ito yung stock na battery ng Raider F I, which is G S yung brand. Then, ngayon, papalitan siya natin ng Motodenchi. So, matagal ko na tong gamit sa unang motor ko pa na Mio. So, meron tayong post noon. So, kumpara nyo yung years noon dito. So, halos two to three years ko din siyang gamit. Bali, ngayon, ipapalit natin. So, kukumpara lang natin siya ng saglitan dahil meron talaga silang difference sa isa't isa. So, buksan lang natin. So, ito pala yung box ng Motodenchi. Yan. Tapos, pang Raider F I, syempre. Tapos, marami din siyang pwedeng paggamitan, which is naka, makalagay naman dito sa model. So, hanapin nyo na lang kung ano yung para sa inyo. So, sa pagkakaalam ko, marami din tong pwede, which is sa mga Rouser, sa mga sinaunang motor like Mio Soul, yung mga ganon, Sniper, Novo, Vega. So, available din siya sa mga ganong klase ng motor. Then, meron pa tayong isa dito, which is ito yung pang Mio natin. Bale, pwede rin siya sa, ayan, sa mga C B R, P C X, one fifty, T M X. So, madami. Marami siyang availability na pwedeng paggamitan ng motor. So, y-, yung karamihan kasi sa mga motor, diba, pare-pares na lang din ng battery. So, meron tayong dalawa. So, matagal na kasi to talaga nireserva ko na to noon pa man kasi may katagalan na rin tong stock natin. So, nag-, naghanda na ako. So, ito yung specs niya, which is long lasting, tas minimal charge loss, then super light. Ito yung unang napansin ko sa kanya. Sobrang niyang gaang, sobrang convenient. Tapos, ayan, much safer. So, mababasa, mababasa niyo naman siya dito. Sa box naman yun. So, ngayon, mabuksan natin. Meron siyang kasamang pang-lock, syempre. Then, may manual siya na pag-guide, syempre. Ito yung mga feature, features din, mababasa nyo naman na. Tapos, ito yung pinakatawag sa kanya, which is lithium ion siya. So, starter battery, tas product instruction sheet. Ayan. So, sobrang gaang niya kumpara talaga sa stock. So, talagang mahalog mo siya ng ganun-ganun lang. Ito kasi medyo mabigat talaga. So, di kasi natin ito <laughs> masusukat yung weight niya. Pero, pag nakumpara niyo talaga siya as in, magaganon-ganon siya, sobrang gaang talaga. Hindi katulad ng stock. Ayan, medyo mabigat siya. Hindi mo siya basta-basta ma-igaganto, ma-iaalog. So, yung mga ganito kasi battery, karaniwan ginagamit siya sa mga drag race, ayan. Sa mga mas, mas kailangan magpagaang ng motor. Tapos, may mga purpose din talaga.
So, ayan yung itsura niya. Bale, may indicator na rin siya ng negative, positive. So, simple lang din naman yung itsura niya. So, ito yung, yun nga, nagawan ko na to ng review dati. So, ito, ito lang gagamitin natin ngayon para sa Raider F I. So, ayan. Simple lang naman yung pagkakabit ito sa motor. Ang kailangan lang is tama yung paglalagay nyo sa negative, positive. So, pag kami na napagpalitan kayo, so, delikado yun. Hanggat maaari, iwasan nyo or iwasan nyo talaga kasi sobrang delikado nun. So, same naman sila ng size. Same naman sila ng taas, lapad. Yan, kumpara nyo sa stock. So, sobrang gaang talaga niya. Yan yung nakakatawa doon. Tapos, pag in-upload ko to, which is isang linggo lang, syempre mamaya edit ko na to. So, malalaman nyo kung gaano siya, kung gaano, gaano ang katagal ang itatagal na ito. So, ayan, na natin. So, simple lang naman, which is, papasok nyo lang yung wire dito. So, ayun, simple lang. Tara.
I get like that. Gal nah play. I get like that.
So, pag bumabaklas kayo, lagay nyo palatandaan para hindi kayo malito. Akin, nalagyan ko na to. Tsaka ito, para sa positive. Tapos yung negative is plain lang. Tapos balik na natin yung mismong cover. Yan, fix na yan. Tapos start natin. Try natin kung magkano yung... Ito kasi yung busina ko eh. Tapos ito yung uh, M D L, may driving light. So tingnan natin kung gumagana.
Huwag na yung ilaw. Yung light. Busina. Okay na. Yan, bale, ito yung stock ng S G P natin. S G P mismo galing sa Raider. So yung stock, bale, mahigit three years din sa akin to kasi two thousand nineteen yung motor, yung model natin. So walang palitan, walang baklasan. So nalobat na lang siya dahil yun, sa katagalan siguro ubos na. Saka talagang tatagal naman to kasi hindi naman tayo yung normal na starter na kasi naka A C G na tayo, yung one click start na. Hindi katulad kasi ng mga naka Mio tapos yung sa carb. So napansin ko pagka malamig sa umaga, hirap sila maka-start. So yun, yun yung malakas kumuha talaga sa baterya. So yan lang. So simple lang naman yung pagkakabit pero kailangan yung i-sure kasi yung wiring. So dapat hindi sila magkabaligtad kasi pag nagkabaligtad yun, masisira yung wiring sa motor. So yan lang. Bale, observe ko na lang, babalita ko na lang kung gaano katagal ko tapos kung ano ang mangyayari sa kanya. Kung sira ba or pag nabasa, tingnan natin kung madedepekto. So yan lang. Bale, ito yung kinabit natin, Motodenchi yung brand, tas lithium battery. So sobrang gaang niya, pwede na rin siya pang replacement or kahit na yun nga yung gamitin ko ngayon. Sobrang suwabe na naman kasi na-try ko siya sa Mio. So yan lang, takit sa susunod na vlog. Ride safe!